Walang manok, ganyan lang. Bawal manok.
Bahala ko sana pre, mag-inasal na lang pre.
Diet.
Minsan ng asawa ko.
So guys, kain naman tayo sa ano, sa Jollibee. Nang libre tayo si Boss Marvin.
Gago.
<laughs>
Ako makita ko ng asawa ko.
Waiting tayo sa order natin guys. Jollibee.
Pagod ka, gutom ka mo sa paghanap, puta.
Nagutom kami sa kakahanap ng bahay. Ang hirap maghanap ng bahay guys.
Baka may kakilala ka mukha mo dyan.
Baka may kakilala kayong ano, nagbibenta ng bahay, yung mga 1.1 lang.
<laughs>
<laughs> Need niya, need niya.
Ha?
<laughs> Need mo eh, yung bahay. May pogi mo pala dito, pre. Oh.
Siyempre.
<laughs>
Stress ako sa bahay. Puta.
Hintay tayo. Number ano tayo? 31. Tagal ng ano.
Ito mga bayanan, pwede na rin yun. Kaso, pagpapasok kasi medyo malayo yung papasok ng bayanan eh.
Oo.
Mga eskinita nila.
Traffic, traffic pa. Ayan na siya guys. Ako nakuha ng kutsara, pre.
Pagod ako ang puta. Wala mo lang nakuha kahit isa.
Dito muna tayo. Diet muna tayo ng guys. Dahil walang manok.
Dahil, dalawang kanin. Ayoko magmanok, manok rin ang ulam sa bahay.
Yan.
Oo, manok rin ang ulam sa bahay. Chinat ko yung ano, yung babae dun sa may Aurora.
Oo, ano sabi?
Wala pa. Tinatanong ko kung magkano yung upa.
Malamang nasa 10 lang din yun. Baka hindi nga.
Hmm. Ang problema no, kung sabi na mayari, kayo magpapaayos ng masira, kanto ganyan.
Ate, eh, kung ano, kung ikaltas, okay lang yun.
Hmm. Oo, kailangan ikakaltas. Next na bayad, na unang bayad.
Oo.
Kasi kung doon, okay lang naman eh.
Nasaan?
Kung doon. Pwede naman mag-ikot yung mga cart doon.
Hindi naman ganun kalayo dun ah. Lapit lang naman.
Isang liko lang ata, no?
Mm. Dalawa.
Dalawang liko.
Parang sa inyo, mas marami pang ano, mas malayo pa nga sa inyo.
<laughs> Oo, liko-liko. Ang hirap maghanap ng bahay, putang ina. First time ko lang maghanap ng bahay, mga upahan.
Kaka-stress, no? Dito, bukas dyan, no? San Roque.
Kailangan na kasi bago umalis toto, makakuha na ako ng bahay.
Kaya nga,
Kailan uuwi yung probinsya yung tao mo?
15 ata.
15, kailan babalik?
Isang linggo lang yun.
Pakakuha naman ko tao mo, dalawa.
Oo.
Isa o dalawa. Para hindi ako mabigatan kung sakasakali may nagtitinda lahat ng cart.
Dapat hindi ka na magtinda talaga.
Dapat na ano. Hindi, ang balak ko kasi ako kapalitan. Sakasakali.
Pagkagiyap yung isa, no?
Para tuloy-tuloy. Para kahit paano, may trabaho pa rin ako 5 beses sa araw. Kasi kahit paano naman, ayoko rin naman natitengga ako sa bahay.
Sabagay sa'yo kasi hindi naman kasi mapapagod masyado.
Yung luto-luto lang yan. Ay, may katulong naman sa bahay.
Kung sa amin kasi talagang duguan.
Kahit alas 10 na ako mamalengke, walang problema eh. Lalo pag lahat kami gumalaw, kaya namin tapusin ang trabaho isang oras na.
No? Dali lang.
Pahinga kami kagad. Tulog ng alas 12. Gising ng alauna, alas 2. Lahat naman dyan sila, hindi gumagalaw hanggat di ako nakakauwi. Kasi nakantay nila pinamalengke ko.
Parang hindi ko nalasahan yung ano.
Yung, may COVID ka to.
Hindi, parang matapang yung nilagay ko. Maalat.
Yung pati.
Hmm.
Grabe. Ito na ba nangyari sa ano natin?
Kahit isa, no? Yung parang ano lang sana. Uy, oh, sorry.
Meron namang isa. Kaso, kupal lang yung may-ari.
<laughs>
Ano may tinanungan natin doon sa number? Tahian ba yun?
Hmm?
Tahian?
Oo, tahian.
Oo, tahian.
Kasi ang sabi sa akin, di ba tanong ako kung pwedeng makita yung bahay, kung makakapunta siya, sabi niya oo. Sabi sa akin, oh, saan mo nakuha number ko? Yung sa may tahian po. Alam mo ba kung gaano kalayo yun? Oh, alam mo kung gaano kalayo. Pwede ka lang naman sabihin, ay baka hindi ako makapunta kasi medyo malayo, ganito, ganun, di ba? Hindi mangungupal lang. Alam ko kung gaano kalayo, kaya nga tinatanong kita kung makakapunta ka o hindi. Sabi mo, pwede naman. Ngayon, kung hindi ka makakapunta, wala namang problema. Di ba paano pala yan pag i-viewing?
Pwede pa nga. Kaya wala lang mga gamit. Sabi ko, sige, pasok na lang kayo sa daanan ng tao.
Hmm.
Tali nyo lang kung ano.
Hmm. Kasi wala namang mawawala doon, abandonado naman yun. Yung, sabi yung kami, ano ba kung gano'ng kalayo? <laughs> Siyempre, tricycle nga kami. Ay, malayo talaga eh. Kasi isa, mura din yun. 6,000 lang yun, di ba? Yung sa unang, ayaw ko, ang apat na gusto ko, yung gano'n. 6,000 lang yun doon eh.
Ayaw, oh.
Pero may garahe pa.
Maliit naman kasi lang yun.
Ano nga ulit?
Pero pangit yun. Katabi mo yung may-ari.
Hmm. Maya't maya, sisitahin ka, no?
Pangit yung gano'n.
Maya't maya, titignan yung ginagawa mo. Ba't maaari sana, ayoko lang lumayo ng munti.
Hmm.
Ayoko sana lumayo, kaso kung wala na talaga makukuha, magagawa. Eh, jury sana, maganda sana yung business ng jury.
Hmm.
Maganda pala ako dun sa kanya. Tapos pahatak na lang yung motor. Pahatak na lang yung mga cart.
Pag pauwi, pwede.
Hmm. Hindi, paahon sa kanila. Mas mataas yung paahon sa kanila, yung sa
Ay, tulak na lang yun.
mataas yung sa kanila yun.
Wala nang kayo sa Santiago, no?
Ewan ko lang meron.
Kain guys. Nabusog na naman si Cookie. Bye-bye muna, bye-bye.